Ha? Nasaan ba ako? Puting pader? Puting sahig? Nasa ospital ba ako? Pero ba't may mga dugo ang mga kamay ko? Dugo! Dugo! Ah! May dugo ang mga kamay ko! Ayaw matanggal! Tulong! Ba't ayaw matanggal? Tulong! Tulong! Dok, ikaw ba yan? Tulungan niyo po ako. Palabasin niyo ako sa kulungan na ito. Maawa po kayo sa akin. Ha? Biglang nawala si Doc. Iniwan niya na ako. May madla. Ang daming tao. Paano? Paano kayo nakapasok dito? Sino kayo? Sino nakapasok sa inyo dito? Ha? Alam ko na. Nandito kayo para tulungan ako makalabas dito. Yun ba? Pakiusap. Tulungan niyo ako. Wala akong kasalanan. Hindi ako pwede manatili dito. Nagsasawa na ako. Ayoko na! Ayoko na! Ang sakit-sakit na! Ang sakit na! Tama na! Hindi ko naman kasalanan kung bakit pumatay siya. Ginawa ko lang yun dahil nasaktan niya ako. Mali bang patayin siya? Mali bang magiganti sa iyong tao na nasaktan ka niya? Hindi naman, di ba? Ba't ayaw niyo akong pakinggan? Ah! Ang tanga! Ang tanga-tanga ko! Ba't ko pinatay ang lalaking pinakamamahal ko? Ba't ba kasi niloko mo ako? Hindi pa ba ako sapat para sa'yo? Nagkulang ba ako? Sumagot ka! Ayoko sana patayin ka eh. Pero matinding galit talaga ang nararamdaman ko para sa'yo. Akala ko ba kulang? Akala ko ba walang iwanan? Akala ko ba panghabang buhay tayo? Pero yun pala, mga akala ko lang yun. Winasak mo ako. Hindi lang ang puso ko, kundi ang buong pagkatao ko rin.
Ano? Nasaan ang babae mo? Gusto mo malaman kung nasaan? Gusto mo? Sige, sasabihin ko. Naaalala mo ang gabing iniwan mo ako. Yun din ang gabing pinatay kita. Pinatay ko kayong dalawa. Ang pinagkaiba, mas masaklap ang ginawa ko sa babae mo. Alam mo kung anong ginawa ko? Pinasok ko ang tahanan niya. Hinanap ko siya at sinaksak na paulit-ulit gamit ang kutsilyo. Ginamit ko rin pamatay sa'yo. Pagkatapos, tinali ko ang leeg niya sa isang lubid at pinakabit sa kisame niya. Yun nga lang, nahuli ako. Hindi ko alam na nakatira pala siya sa ina niya. Kaya nadatnan ako sa loob ng tahanan niya. Duguan. Siyempre, sumigaw siya. Kaagad siyang tumawag ng tulong sa kapitbahay nila. Kaya nahuli ako. Kaya ako nandito ngayon sa loob ng puting kulungan na ito. Akala nila nababaliw ako. Nabaliw! Oh! Baliw ako! Baliw sa pag-ibig! Ako na ang nagpakatanga sa lalaking katulad mo! Hindi ko naman itatanggi na akong pumatay sa inyo dahil yon ang kagustuhan ko. Pero Sam, patawarin mo ako. Hindi ko ginusto yun. Sam, balik ka na. Sam, di ko na kaya mabuhay nang wala ka. Sam, balikan mo ako. Sam.